Pinuri ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang mga tauhan na nagsagawa ng rotation and reprovisioning o rore mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal nitong Martes. Sa isang pahayag, sinabi ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar na tinukoy ni General Brawner ang matatapang at dedikadong mga tauhan na sakay ng dalawang resupply boat na nagsagawa ng operasyon. Kinilala rin ni General Brawner ang mahusay na pagplano, koordinasyon at pagpapatupad ng misyon ng A F P Western Command o WESCOM, habang pinasalamatan nito ang Philippine Coast Guard o P C G sa kanilang pagtulong sa dalawang resupply boat. Binigyan diin ni General Brawner na ang matagumpay na operasyon ay hindi lamang titiyak sa maayos na kalagayan ng mga tauhan sa B R P Sierra Madre, kundi pagpapakita sa buong mundo na determinado ang mga Pilipino na itaguyod ang soberanya at jurisdiction sa Ayungin Shoal. Una namang sinabi ni Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian, na hindi hinarang ang humanitarian supply ng P C G patungo sa Ayungin Shoal. Ang problema lamang aniya kamakailan ay ang kawalan ng koordinasyon sa pagtratransport ng building materials. Dagdag pa ng Chinese Ambassador, mayroong special arrangement para sa pagpapadala ng humanitarian supply ng P C G. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si General Ordonio, S M N I News.